Good evening mga kamarites! Ayun po ang aking mga anak at apo. Ayan, nakikialam si Zion guys kasi nilalagay nila sa loot bags. Ayan, dahil birthday daw ni Chantal. Hello Chantal.
So, excited na ako bukas.
Ano?
Excited na ako pa bukas.
Ayan yung mga candy. Parang konti yung candy natin. Nakalimutan kasi ni Bordagol guys. Ayan sila. Magulo yung apo ko.
Nami penakot na na.
Yung ano, pag may ano, sobra, dadagdag niyo ulit doon.
Abos niyo na nini.
Ayan sila guys, mga busy.
Wala na.
Ayun si Mother Niao. Ayan si Bordagol.
Ito yung itong matadwa.
Ayan. Sige, lagyan nyo na. Oh, nakikialam na si ano.
Ita, ita.
Nakikialam na si Zion kung mahal.
Okay.
Ayan.
Ay, tao, kita nandun.
Habang ang dalawa naman dito ay busy.
Yung kadwa mo, ita Jenny. Ay mo siya pabilo ng
Ato naman ang busy. Busy silang dalawa sa pagpe-prepare ng, ano guys, ah, tawag nito?
siya pala na naman palo.
Shanghai. Ayan, si Tita Poksay. At si Tito Tete. Ayan. Mga busy yan guys. Ayan. Update ko mamaya. Update ko kayo mamaya kung ano pa yung ibang gagawin nila. Ayan. Ayan po yung ginagawa namin ngayong gabi. Ayan. At ito pa yung isa, papakita ko sa inyo kung anong ginagawa niya. Ito naman yung isa. Ang ginagawa niya ay Shanghai. O, gabi, naghahalo-halo siya guys. Imbis na kape, halo-halo. Tapos nanonood siya. Paano siya matatapos guys? Ayan. Oras na hindi pa siya matatapos. Alas dose na ng gabi. Ayan. Marami pa siyang ginagawa. Si Madam S P. Ayan. Bye-bye muna mga kamarites.